Naku guys, eto, sobrang good news nito guys. Alam mo yung mga mismong mga kaalyado ng administrasyon ay ayaw na ng impeachment. <chuckles> Oo, totoo yung narinig nyo, ayaw na nila kasi natatakot daw na baka matalo. Oo nga naman, no? Kasi ano, alam na nila, nakita na ng mga tao kung gaano kalakas yung mga pro-Duterte. Nakita na ng mga tao. Tingnan mo lang si Bong Go, 27 million ha, 27 million si VP Sara, 32 million votes. O, di ba? Imagine nyo yon. Grabe yung 5 million doon, yun yung mga solid talaga. Sara, 27 million. Mas dadami pa yan guys. Kasi di ba? Sino bang iboboto nila? Si Risa. <chuckles> Risa Hontiveros, ganon. <chuckles> Eto guys, panoorin natin yung sabi talaga, galing talaga to sa bibig ni Senator Imee Marcos ha. Hindi to gawa-gawa lang ha.
Bukod sa mga kaalyadong senador ng mga Duterte, inamin ni Presidential Sister at Senator Imee Marcos na maging ang mga kaalyadong mambabatas ng kasalukuyang administrasyon ay gusto nilang mabasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
Tingnan mo. Nako.
Report mula kay Mean Corvera.
<laughs>
Hindi lang umano ang tinaguriang Duterte Bloc sa Senado kundi mga senador na kaalyado ng administrasyon ang gustong maibasura na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang inamin ni Senator Imee Marcos matapos ipaikot ni Senador Ronald Bato Dela Rosa ang resolusyon na humihiling na tuluyan ng i-dismiss ng Senado ang nakapending na reklamo laban sa Vice Presidente. Naniniwala si Marcos na may ilang senador na na ganito rin ang gusto pero tumanggi siyang pangalanan ang mga mambabatas.
Mismo yung admin, sa palagay ko, interesado na mawalang bisa na yan kasi kinakabahan din na matalo.
Oh. Di ba? Yes.
Aminin natin. Yun lang ang suspecha ko.
<chuckles> <laughs> Oh, di ba? Makinig ka, De Lima at saka Risa Hontiveros. Aminin na natin, wag nang ipilit. <chuckles> Yun talaga yung totoong dahilan, natatakot sila na matalo sa 2028, lalo na yung re-electionist. <chuckles> 'Di ba? Ipapagpalit ba nila yung mga ano nila, <chuckles> yung political career nila dahil lang diyan sa impeachment na meron namang mga kasong nakapending, 'di ba?
Oo, sinabi ni Imee Marcos, may mga kasong nakapending na. So, yung mga open letter, open letter ng UP College of Law na ano daw, na ano yung accountability, hindi daw, yung accountability daw, hindi daw maaano, anong hindi? Eh, meron ngang mga kaso eh. Kung gusto niyong accountability, yung mga kaso, yung ano niyo, yung i-pursue niyo or yung suportahan niyo. Hindi yung impeachment, kasi political yung impeachment. Naku talaga.
So, ano yun, ma'am? Basta na lang yung
Di ba mas mahirap, mas nakakahiya kapag nagkaroon ng paglilitis at matalo? Ang akin lamang, ang duda ko, hindi lamang ang sinasabi o tinatawag na maka Duterte ang interesado sa pag-dismiss, ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon.
Oh.
So, ano yun, ma'am? Basta na lang yung
Di ba mas mahirap, mas nakakahiya kapag nagkaroon ng paglilitis at matalo? Ang akin lamang, ang duda ko, hindi lamang ang sinasabi o tinatawag na maka Duterte ang interesado sa pag-dismiss, ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero.
True. Oh, di ba?
Pabor si Marcos na maibasura ang reklamo dahil hindi rin naman ito matatapos sa loob ng 19 Congress. 3 session days na lang ang natitira sa 19 Congress na nakatakdang mag-adjourn sine die sa June 13.
Para sa akin, wala na talagang panahon para sa trial. Dapat ibasura na kung gusto talaga ng House of Representatives, wala namang problema. Pwede silang magpila ulit, subject to the one-year ban. That seems very, very clear to me.
Naniniwala naman
Oh, di ba? Hindi lang Duterte bloc yung aya ng yung gustong ipa-dismiss yung impeachment, kundi may isang grupo pa daw. Sinong grupo yon? Admin, of course. <laughs>
ng senador na hindi valid ang impeachment case na isinampa ng mga kongresista laban sa pangalawang pangulo. Yan ay dahil may 3 naunang impeachment complaint na naihain sa Kamara noon pang December 2024, pero ang inakyat lang ay ang ikaapat na impeachment complaint na ipinasa sa Senado noon lamang huling sesyon ng Pebrero.
Yung validity mismo ng pagpapadala ng House of Representatives sa amin, kine-question ko eh.
Yan, yan din.
Kasi bakit ganon?
Yes.
Postpone sila ng postpone, tapos hinuli talaga sa last day. Tapos kami ang sisisihin nagde-delay.
True.
Teka nga, tignan ninyo yung mga datos.
Pero kung si Senador JV Ejercito ang tatanungin, dapat ituloy
Correct.
Para naman ano na siya,
ng Senado ang pagdinig. Paalala ng mambabatas, ang pagdinig sa impeachment complaint ay bahagi ng kanilang mandato batay sa saligang batas.
Yes.
The Senate is duty bound To convene the impeachment court according to our constitution. Kumbaga, ano namin yan? Responsibilidad po namin yan.
Sa personal niyang pananaw, ayaw niya sa impeachment dahil malinaw na politically motivated ang kaso at maraming problemang mas dapat unahin ang mga lider ng bansa.
Yes.
Pero ngayong nakahain na ang impeachment case, dapat daw talaga itong harapin ng Senado.
Kaya po ako hindi pabor that time na sinabi ko kasi nga, ang dami nating pressing problems. Ang dami nating kailangan habulin. But in case, eto na, talaga namang itutuloy naman tong impeachment eh, whether we like it or not.
Yes.
As I mentioned, we are duty bound. Sana matapos agad. So we can, whatever the decision is, whatever the verdict is, I hope we can go back to our normalcy as soon as possible. Mahaba-haba at marami-rami tayong hahabulin.
Idinipensa naman ni Ejercito ang liderato ng Senado sa mga batikos na dinidelay at dinidribble ang impeachment dahilan kaya hanggang ngayon hindi umuusad sa Senado.
Good morning, everyone. Welcome to our Kapihan sa Senado. And this program is brought to you
Kasalanan
Yan yung sinasabi ni Risa Hontiveros, dinidribble daw.
anya ito ng Kamara dahil sila mismo hindi agad ipinasa sa Senado ang Articles of Impeachment. Sa ngayon, ang malinaw anya ang 20th Congress na ang magdedesisyon kung itutuloy ang impeachment trial o hindi.
I'm not defending the leadership or the Senate, no? Unang-una, pinasa ng House of Representatives yan. Kailan ba nila pinasa yan?
Last day ng
Last day, 5 o'clock.
<chuckles>
We adjourned at 7. Di ba? 5 o'clock, ano na eh, talagang last minute din. They had all the time since December.
Yes, yun.
Sana pinasa nila kaagad so that we would have the time. So hindi lang, wag naman sana, I'm not defending the Senate, but I'm just stating the facts na sana, kung pinasa nila mas maaga, baka mas maaga rin na simulan.
True. So, ano masasabi niyo guys tungkol dito, 'di ba? Grabe. Siyempre okey lang naman kung ipagpatuloy nila yung impeachment trial dahil hindi naman din talaga yan matatapos guys sa June 30. No, hindi yan matatapos. Kaya anong opinyon niyo? Don't forget to put it in the comment section, like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye. God bless.